Eto ang matindi kabayan, hindi lang isa, dalawa, kundi tatlong barangay hall nasa mismong palibot ng isang pribadong eskwelahan. At hindi lang basta nasa palibot, nakatayo rin ito sa mismong bangketa ng eskwelahan. Magandang araw po sa ating mga kababayang OFW at Filipino immigrants sa iba't ibang sulok ng ating daigdig, Luzon, Visayas at Mindanao. So dito tayo ngayon nagsimula ng Gerardo Tuason Street at pinasok natin itong kahabaan ng Calabash Street sa may Holy Trinity Academy. Ito yung eskwelahan na pinalibutan ng tatlong barangay hall. Actually mga kababayan, apat talaga ito. Nandun sa dulo ang isa. Ito yung pangalawa. Yan ang pangatlo. Oh, di ba? Kitang-kita nyo yan mga kababayan, nasa mismong bangketa. Ayan oh. Grabe ito kabayan. Apat itong barangay hall na ito ang makikita natin. Itong nasa likuran natin ay Barangay 549 na ayon sa nakuha nating information na 12 years pataas na ang tanda ng Barangay 549. Subalit itong Barangay 539, isa hanggang 2 taon pa lamang ito. Ibig sabihin, ito ay kapanahunan ni ate. Alam naman po natin mga kababayan na bawal na bawal talaga magtayo ng gusali, establishmento sa mismong barangay o sa mismong bangketa. Lalong-lalo na government office pa yan, no, barangay hall, bawal na bawal po talaga. At may kaukulang batas na nagbabawal na magtayo ng mga gusali sa mga bangketa. Pero hindi ko po alam, hindi ko lubos maisip bakit nakakapagtayo pa rin sila ng mga gusali o barangay hall sa mismong bangketa. Itong sinabi kong barangay kanina, yung barangay 549, 11 or 12 years ago na na nakatayo. Ibig sabihin, noon pa man ay talagang talamak na yung pagtatayo ng gusali o barangay hall sa mismong bangketa dito sa Maynila. So, nangangahulugan lamang ito kabayan, no? Ayan, Calabash Road. Nangangahulugan lamang ito na talagang walang bisa talaga, oh, yung parang batas sa Pilipinas, dahil parang ang lambot po ng ating batas patungkol dito sa pagbabawal sa pagtatayo ng mga gusali sa mismong bangketa. O ito pa mga kababayan, no? Mga nakatambak dito, ano kaya ito? Ah, parte pala yan ng eskwelahan.
Ayan. Mau-open naman yan. Kasi naharangan lang yung bangketa pero o-open yan. Pero ito kabayan ang mapapansin nyo. Di ba? Entrance ng paaralan. Eto. Ayan. Kitang-kita nyo yan, oh. May ginagawa pa dyan, oh. Oh. Pero itong barangay hall na ito, ayan. Hindi ko alam kung kailan ba yan na itinayo dyan. Pero bawal na bawal talaga mga kababayan. At yung pang-apat na barangay hall, dyan sa may porsyon na yan, no? Hindi yung barangay hall na yan, no? Pero yan, nasa bangketa rin yan. May isa pang barangay hall nandun sa looban talaga. Grabe. Hindi ko talaga lubos maisip mga kababayan. Bakit nagagawa nila na i-violate yung batas pero walang napaparusahan? Samantala, yung ating mga kababayan Pilipino, oras na magtayo sila ng bahay sa mismong bangketa, at kapag nakita ho yan nung ilang opisyal o kaya barangay hall, ay ipapagiba yan. Hindi yan papayagan. Pero makikita naman ho natin bakit pinapayagan yung ilang barangay hall na magtayo ng sarili nilang gusali sa mismong bangketa. Diba? Nakakaano lang talaga, no? Kumbaga masasabi ho nating unfair. Diba? Dito tayo ngayon sa may Sobriedad, Matimyas. Yan. Corner siya mga kababayan. Salamat pala doon sa nagbigay ng info dito sa may bahagi ng Calabash Street. Napakarami palang street dito sa Calabash. Kumbaga Calabash pero ang daming ano niya, pasikot-sikot. Di mo malaman kung anong part ng Calabash kasi merong Calabash A, Calabash B. Yan. So dito tayo sa Sampaloc, Manila. At disappointed pa rin ako mga kababayan, no? Doon sa mga nakikita natin ng mga barangay hall na mga itinatayo sa mismong bangketa. Siguro, yung mga lumang barangay hall na itinayo, mga 6 years, 7 years, siguro hayaan na natin yan. Pero kung alam naman natin na mayroong batas na nagbabawal sa pagtatayo ng gusali, establishmento sa mismong bangketa, sana ay huwag nang gayahin yung mga nagtayo dati ng mga gusali o barangay hall sa mismong bangketa. No? Kasi kumbaga sila ang opisyal ng ating barangay, ng ating syudad, no? Dapat sila yung mangunguna.
At hindi sila yung mangunguna para i-violate yung bawal. Kasi nga, kapag bawal at ginawa ng mga opisyal na yan, gagayahin yan ng mga komunidad. Kasi nga, iisipin ng mga tao na nasasakupan ay pwede naman pala na magtayo ng gusali, no? O, eto pa mga kababayan, may napansin pa ho ako dito. Ayan. Bangketa din yan. O, di ba? Nasa pedestrian pa kabayan, oh. Grabe. My goodness talaga mga kababayan. So, babaybayin ho natin itong kahabaan ng Sobriedad papunta ng De La Fuente Street. So, nakakadismaya lamang ho talaga kabayan ang mga nangyayari. So, hindi ko alam kung ganito rin ba ang sitwasyon sa ilang bahagi ng Metro Manila, lalong-lalo na doon sa mga lugar na hindi nababantayan. So kung may mga lugar kayo dyan na gustong papuntahan sa akin, lalong-lalo na yung mga itinatayo pa lang na barangay hall ng mga establishmento, no, na tinatarget ni Yorme, <laughs> i-comment nyo dyan sa baba at nang mabisita at nang mapuntahan ho natin. No, para makita ng taong bayan kung ano yung itsura ng lugar. So tingnan natin yung ating mapa, baka tayo ay maligaw. So maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at panonood. God bless everyone. Mag-ingat po tayong lahat sa lahat ng pagkakataon.